Saan niyo po na ano si Mama?
Sa Las Piñas po.
Sino po naghatid? Kayo. Parang dapat na lang sa taas.
Bal, tagal pa sa amin eh.
Ginabi sila eh. Saan niyo po nakita?
<laughs> Sa Las Piñas po.
Sa bundok?
Tapos, oo, tapos hinahantay namin may mag-message, wala na tao.
Yun si nanay oh.
Ano, ito to. Katukin mo, Nay!
Naupa lang daw sila dyan, Vince.
Ha?
Yung asawa pala niya, niniwalayan daw si nanay.
Oh, asan na asawa?
Iniwalayan daw kaya daw nagka ano yan. Dati daw matino. Ayun, sabi ni kuya oh.
Oh?
Maano daw si nanay oh.
Eh, eh, sino daw nandyan taas?
Meron daw dyan, may kasama daw yan dyan.
Nay, may tao? May tao? Katukin daw natin.
Ba bahay daw talaga nila yan. Ay bahay na ano.
Ha?
Hindi ko alam kay kuya kung umuupa daw o ano eh.
Ano, magatok na. Nakalak na. Ang laki ng bahay nila, ano? Hmm.
Hindi, pao, parang paupahan.
Paupahan to?
Ayan, oh, tingnan mo may butas din sa kabila.
Nay, naupa kayo dyan, no? Sa inyo yan.
Yan, hindi. Kaya namin kung sinong tintira lang yan.
Katukin mo, Nay.
Wala, wala, wala na sila eh. Nasaan kaya ang mga tao doon?
Lakasan mo.
Meron daw, sabi ni kuya sa baba. May tao daw dyan.
O baka nandiyan sila. Ito yung dati yung lulungga nila dyan eh. Hindi na sila nagkasya kaya umakyat sila dito.
Sige, nakatukin nyo na.
Wala na tao.
Hindi, lakasan mo. Nakalaki yan malamang. Pero may tao dyan. Yan, sa butas. Nay, sa butas. Sa butas.
Hello. Hi.
Nay, stepin mo na yun.
Mas tsinelas nyo.
Okay.
Na ano daw to? Dahil iniwan ng asawa.
Oo. Maano daw yung maayos daw yung dati. Sabi nung ano, kuya sa baba. Nay, stepin mo na yun.
Tao po!
Wala sila.
Nay, stepin mo.
Wala, Nay? Nay, walang tao, Nay.
Ay, sus, sus.
Ano? Ano ba? Tao po! Nay, ano ba dito? Tao po!
Nay, dito ka sa gilid, Nay. Baka maano ka.
Patukin mo.
Hmm. Ito yung mga bata tao.
May tao mo.
May tao.
Tao? Oh, saan? Po?
May tao sa loob.
Meron pa doon?
Kaya nandiyan.
Ha? Oo. Meron ba? Dito. Hindi nga, kung may tao nga.
Nay, katukin mo, Nay. Nay.
Tao po.
Saan ang puntahan?
Ano?
May tao kasi may stepin eh. Ayun oh.
Ano lang.
May may stepin ha.
Baka mabuksan na sa loob.
Dito na na yan.
Tao.
Sino ba kasama mo dyan, Nay?
Ha? Marami, marami dito minsan-minsan takbo kami.
Sino kasama?
Takbo, takbo, takbo yung akit eh.
Ay, asan ba mga kasama mo na? Walang tao eh.
Tara, doon muna tayo sa baba. Tanong tayo doon. Tara, Nay. Tanong muna tayo sa baba, Nay.
Ganun.
Sao?
Sa iyo, Nay? Pusa?
Ewan ko, minsan ninulo, ninulo yata ng pusa siya.
Kilala si nanay dito ng mga tao eh. Ay, pumunta yung mga kasama mo, Nay. Nay.
Sa
Nay.
hmm?
Saan kaya yung mga kasama mo dyan? Ha? Tara, Nay. Dito man tayo, Nay.
Nay, huwag ka nang aalis.
Pero may kanin doon. Sabi niya kanina, dyan sa church nila pabayaan niyo lang ako.
Dito pala yung bahay mo na yun. Laki ng bahay mo, oh. Nay.
Ito na ako.
Nay.
Ha?
Laki ng bahay mo.
Ano daw, dito na.
Eh, paano yun? Wala ka pa, wala pa yung kasama mo dyan.
Ewan ko, baka kailan sa...
Nay.
Siguro mababalitaan din ako.
Paano yun? Wala pa yung mga kasama mo?
Ha?
Hintay-hintayin natin. Ha?
Ewan ko lang.
Namama to? Matapang ka?
Iniwan daw niya ng asawa din, nasunugan daw.
Nay. Nay. Asa yung asawa mo, Nay?
Nay, saan yung dati yung bahay na nasa...
Ay, di ko alam yun.
Hindi niya tanda.
Siguro, ewan.
Hmm. Ito yung bahay ni nanay, oh.
Bait si nanay.
Nay, laki pala bahay mo, Nay.
Ha?
Ang laki ng bahay mo.
Malaki din.
Ha?
Mabait po si nanay.
Malaki din. Hindi binigay sa, ewan ko.
Hmm. Sarili mo yan, Nay?
Oo.
Ganda pala bahay mo, Nay, oh. Oo. Laki yung bahay ni nanay. Hmm?
Sabi din nila eh.
Si ate. Hmm. Kilala mo siya, be? Nanay? Wala yung mga kamag-anak dyan. Sige, be. Oo, sige.
Goal, yung isa, regular kan sa McDo ng Philip.
O, hintay-hintayin natin yung ano mo, Nay, ah. Nay.
Mga nasa ano.
Hintay-hintayin natin yung ano mo kasama sa bahay kasi baka nasa trabaho.
Yun, minsan,
Nanay niyo po yan?
Wala po na ako to.
Wala pong tao.
Kwartang-kwartang pala.
Yung nanay ni, ay, anak ni nanay, kakarating lang.
Nay! Ano yun?
Ano pangalan niyo, Nay?
Ha? Sige na, ayun o. Wala daw pong tao ata dyan.
Ate Kai!
Kanina pa kami na.
May tao. May tao pala dun sa taas.
Kanina pa po kami nakatok
Saan niyo po na ano si Mama?
Sa Las Piñas po.
Sino po naghatid? Ayun. Parang nahanap na lang niya sa taas.
Pag tagal pa sa amin eh.
Ginabi sila eh. Saan niyo po nakita? Saan?
Sa Las Piñas po.
Sa Moonwalk?
Tapos, oo, tapos hinihintay namin may mag-message, wala naman napunta.
Uwi na lang ako.
Ma'am, anong history niya? Bakit nawala siya?
Depressed kasi yan eh.
Ah,
Kasi dahil sa...
Oo.
na-depress.
Ayun kasi nakakatakas yan dyan, yung pinto namin, kahit isara mo yan, mabubuksan mo yan.
Hmm.
Pag hindi mo naman inano yan, hindi mo, pinag- hindi mo naman inano yan, magwawala yan.
So, hopefully makita mo. Ha? Pero hindi niyo siya hinanap?
Pero sa amin hindi naman.
Hinanap po namin yan.
Wala nakapagsabi sa inyo?
Tagal na yun. Nasa, napunta daw yun ng Pasay sa namin. Sa tita ko. Punta siya doon. Pupunta siya rin sa Habitat. Sanay na siya sa ganyan eh.
Hmm.
Pero nakakauwi siya.
Pag silang-silang buwan, ka ilang buwan sa bahay lang siya, kasama lang namin. Tapos pag may time na meron na uh, dala lang.
So, ibig sabihin, normal lang sa inyo yung nawala siya ngayon.
Hmm.
Ano po yan, ba't nung nakaraang linggo pa yan, siguro magdadalawang linggo na ata siya.
Tatatlo na.
Nahanap, nahanap na rin namin ng ate ko. Nahahanap. Minsan nakikita namin sa annex, pinupuntahan namin, pinakita ng kapatid ko.
Kasi,
Sinahan, sinusundo ko.
Paingatan na lang.
kasi sir, si Sir Vince David, sa Ma'am Vince, ako din, nagla-live man kami sa kanya kung sila kilala.
Oo, tagal.
At saka problema kay nanay, hindi niya alam pangalan niya.
Hmm, hindi niya sinasabi. Ano po ang tunay na pangalan niya?
Army.
Army.
Oo, Army Dorado, Trasmonte.
Trasmonte?
Oo, galing po kasi ako sa ano, naghanap ako ng, ng trabaho, eh, ate ko nandito.
Oo.
Tatlo kasi kami kanina. Dalawa kami umalis. Yung isa, nasa school.
Hmm. Katok kami ng katok dyan eh.
Ikaw yung dating nasa McDo.
Wala.
Oo, ako nasa McDo. Wala na po ako dyan.
No? Kanina pa tayo nagkakatok.
Kanya pa kami.
Tulog ako. Tulog daw siya.
Ano tulog?
Kakagaling lang kasi siya sa work. Mga eleven o'clock.
Ay, okay.
Galing na.
Mm.
Oo.
So ngayon, hindi na kayo magtatagal.
Pinakatok ko.
Oo. Kayo na pong bahala kay nanay.
So hopefully, ang nanay
Ano?
Salamat po.
Hmm.
walang anuman.
Salamat po nakabalik siya.
Walang ano man po at ano, paingatan na lang po. Ano? Kawawa naman kasi.
Down.
Ayan,
Okay na.
Ayan.
at lapit na natin si nanay.
Ay, madam, excuse me, muna.
Ano? Ayan. Kayo na pong bahala kay ano.
Salamat po ulit. Thank you po.
Army pala tunay na pangalan nanay.
Tapos, salamat po.
Nanay Army.
Ano, at
Uh, thank you po. Andito tayo sa ano, bahay ni nanay. Ito, nakausap natin yung anak ni nanay.
Thank you po. Sa, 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 taga saan po ba kayo?
San Pedro ba?
Yeah.
San Pedro.
Hindi niyo ako nakita. Saan? Kailan yung mga oras, anong oras niyo siya nakita?
Ano yun eh? Bench, September fifteen, eh, seventeen? September seventeen, saan?
Hmm.
Sa Las Piñas. Gabi, mga gabi.
maingat na lang.
Bakit daw ngayon lang lumabas?
Kababayan na itong kasama nyo. Kababayan yan.
Bantayan niyo lang si Nanay Bea.
Hindi, Bisaya ba?
Ingatan niyo lang.
Thank you po, ah.